Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang morning po sa inyo this Wednesday. Alam nyo, hindi ko po alam kung ito ay, kasi kung wonderful ba po o wonderful man po ang Wednesday natin. Pero ano po dapat, Daddy, lagi?
Ay laging ganito. Wow, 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 wow! Hallelujah! Yan.
Amen, di ba? Lalo na po sa atin ng mga naniniwala, <laughs> nananangan doon sa katotohanan ng all things work together for good to them who loves God and to them who is called according to His purpose.
<laughs> Ay, pwede siyempre.
Pero take note, Daddy, ha, those who love God and those who are called according to His purpose.
Ay, amen. Bakit? Ay talaga. Ayun naman.
Oh.
Ay dahil naman sa love ni Jesus, kaya tayo may love.
Oo nga.
Amen.
Okay. So dapat, wow, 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 wow. Sabi nga, wonderful Wednesday po tayo. Di ba po? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio at PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan po sa Visayas at Mindanao, at nakikinig din po gamit po ang ating transistor radio or kaya ang ating PM radio, Portable Missionary Radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula sa Bacolod. At kung kayo naman nakikinig gamit po ang Facebook live stream, di ba po? Mula Aparri hanggang Jolo, basta may maganda po kayong internet connection, kuhang-kuha niyo po at maliwanag ang inyong reception. That goes as well sa atin pong mga kaagapay sa iba't ibang bansa na naka-tune in sa atin palagi. I mean, real time man yan, or you watch us on video or Facebook or YouTube or whatever. Basta alam namin at ang dalangin namin, eh kayo po eh pinagpapala sa ating pakikinig, not only sa programang Gabay, di ba? But throughout the program, throughout the whole day, sa iba't ibang programa dito po sa DZAS. Kasi lalo na po sa ating mga kaagapay na nasa ibang bansa, alam nyo, it's always a relief, di ba? And a joy. Comforting yan to hear programs na sa sarili nating wika, di ba po? Naalala ko po yung ating mga kaagapay na nandyan po nagtitinda sa mga palengke, whether baboy, isda, gulay man yan, saan man po kayo naroroon, pagpalain kayo ng Panginoon. Di ba? Ganyan lang yan talaga mga kaagapay. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po magpatuloy tayo sa Panginoon at ang ating Wednesday Winnable Wednesday. At huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member po ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatdahan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-usapan natin blessings we get from serving, di ba po? Kasi nga po, alam natin at nakikita natin ang katotohanan na ang pasasalamat natin resulta ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. At pag tayo po'y nagpapasalamat, ito rin po ang nagdudulot sa atin ng isang pusong naglilingkod ng tapat. At subalit, alam na din po naman natin na sa ating paglilingkod, eh tayo rin po yung pinagpapala. Kaya nga po ito yung pinag-uusapan natin eh, kasi akala natin pag naglingkod tayo, lugi tayo. Hindi po. Lalo tayong pinagpapala ng Panginoon. Kaya nung Lunes, pinagkwentuhan natin yung katotohanan na pag tayo po ay nagsuserve sa Panginoon, nadidiscover at nadidevelop yung ating mga spiritual gifts, di ba po? Ayon dun sa Romans 12. Kahapon naman, nakita natin at naranasan natin at alam kong nararanasan nyo rin mga kaagapay na ang paglilingkod natin sa Panginoon, nakakaranas tayo ng mga himala. At iyon yung lalong nagpapalalim sa atin upang magpasalamat sa Panginoon at maglingkod sa Kanya. O ngayon naman, eto maganda rin. Serving allows us to experience the joy and peace that comes from obedience. So sa ating paglilingkod, nararanasan natin ang kasiyahan at kapayapaan na dulot ng ating pagsunod. O, napakalinaw po yan sa 1 Peter 4:10-11 na ang bawat isa sa atin ay ginagamit ang anumang kaloob na ipinagkatiwala ng Diyos upang tayo ay makapaglingkod sa iba at bilang mga matapat na katiwala ng biyaya ng Diyos sa iba't ibang anyo at paraan.
Upang sa lahat ng bagay ang Diyos ay maluluwalhati sa pamamagitan ni Hesukristo. So ang paglilingkod ay isang uri ng ating pagsamba, isang pamamaraan upang maipahayag natin ang ating pasasalamat sa lahat ng ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin at maibahagi natin ang pag-ibig at biyaya na ating natanggap. Talaga pong may kaligayahan sa paglilingkod. Dahil sa ating paglilingkod, hindi po yung sarili natin ang ating iniisip o priority, kundi ang iba. Ang pinakamalungkot ng mga tao sa mundong ito ay yung mga taong nakatuon lang sa kanilang sariling kapakanan, sariling nais, sariling hangarin, sariling pananaw, sariling pagkatao. At kadalasan ang mga taong ganito ang nilalayuan ng karamihan dahil wala pong makakasundo dahil sa sobrang makasarili. Eh lagi pong napapaaway dahil ayaw tumanggap ng paliwanag ng iba at ayaw makinig ng reason ng iba dahil sa paniniwalang siya lang po lagi ang tama. Eh ang lungkot po talaga ng buhay na ganito. Subalit ang mga taong may pusong naglilingkod, ang kapakanan ng ibang nasa isip. Paano siya makakatulong sa pag-aaral ng mga pamangkin walang kakayahan, di ba, ang mga magulang? Ano ang maitutulong niya sa isang kapitbahay na nalaman niyang nawalan ng trabaho kamakailan? Anong ulam ang mailuluto niya para po sa mag-asawang matanda na at ang mga anak ay nasa ibang bansa? At kapag ginawa niya ang mga paglilingkod na ito, ay hindi po ito mababayaran ng ngiti ng mga taong natulungan at napaglingkuran niya. Hindi lang po yun. Hindi lang yon ang mga kabutihang kanyang ginawa sa iba. Ito po ay nagdudulot sa kanila ng isang tunay at nadadamang pagkakilala sa Diyos na tunay na nagmamahal sa kanila. Di ba po? Aminin ba natin o hindi, ang dami pong fringe benefits sa paglilingkod sa Diyos. Marami tayong nagiging kaibigan na laging handang tumulong din kung tayo naman po yung nangangailangan. Naalala ko nga po yung isang tanong noon eh. Ano daw ang pipiliin ko? 1,000 piso o 1,000 kaibigan? Ang naging sagot natin ay 1,000 kaibigan. Bakit? Dahil sa panahon ng pangangailangan, ang mga tunay na kaibigan tumutulong at nakakatiyak ako, hindi lang piso ang kanilang ibibigay, di ba? Kundi higit pa. Ang isa po sa pinakamagandang miracle o yung how would we say, blessing ng Panginoon po sa amin o experience ng joy sa amin, eh yung pong naranasan namin mula sa Panginoon nung nakapunta po kami sa Gaither Homecoming Caribbean Cruise noong 2018. Alam niyo po, matagal na kami naglilingkod sa Panginoon at marami na ring mga pagsubok na pinagdaanan.
Marami na rin pong mga pamilya ang natulungan dahil ang ministry po namin ay pinaglilingkuran yung iba at dahil po yun sa biyaya ng Panginoon. Ang Gaither Vocal Band po, paborito po namin mga singers. Kahit nung maliit pa po ako, favorite sila ng mommy ko at lumaki po ako sa awitin nila na yun po yung aming napapakinggan. Walang nakakaalam ng desire ng aming puso kundi ang Panginoon lang. At dahil may 10-year multiple visa kami sa US, nag-pray kami na makadalaw muli sa aming mga kapatid doon. At dahil naroon naman, nagnais ako makadalo sa isang Gaither Homecoming concert. At si Pastor naman may nais din makapag-Caribbean cruise. Pareho pong napakamahal yon, kaya hanggang wishlist lang namin sila. Subalit alam niyo po, ang Panginoon, alam po ng Panginoon yung aming nais at humipo siya ng aming mga kaibigan mula po sa Australia at isinama po kami sa Gaither Homecoming Caribbean Cruise, all expense paid. Ang matindi pa dito, tumapat po yon sa aming 33rd wedding anniversary. Hindi po namin ma-imagine na gawin ito ng Panginoon para sa amin. Hindi lang po yun napuntahan, hindi lang po yun napuntahan namin, napuntahan din po namin ng Billy Graham, nakadalaw pa rin kami sa aming mga kapatid sa Amerika. Alam nyo, mahilig po si Lord magbigay ng mga surprises sa kanyang mga anak na handang sumunod anuman po yung pagkatawag niya. Kaya po mga kaagapay, huwag tayong manghinawa sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam nyo, natutuwa siya sa ating pagsunod. At kapag tayo po ay masigasig na sumusunod, lalo naman po siyang nagpapala at nagpaparanas ng iba't ibang himala sa ating buhay upang tayo po ay laging merong kaligayahang kasama siya. So kung nais nating makaranas ng tunay na himala ng Diyos at tunay na kapayapaan at kasiyahan, maglingkod ng tapat at may kagalakan sa ating Panginoon. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. Blessings get from serving, blessed po tayo. Dahil doon may spiritual gifts, at dahil doon puro himala, experience the joy in serving Jesus, serving others in Jesus' name, praises, joy in serving others. Mayroong mga tao, me, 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 selfish, <laughs> may problema sila. But yung mga taong how to help others, those who are helpless, nagbibigay ng Diyos ang Diyos ng kagalakan.
At yung puso nating naghahangad ng mga bagay na alam natin na sa ating sarili hindi natin kaya, gaya na nangyari kay Joy at kay Beth at saka <laughs> kay Nestor at doon sa travel na ginawa nila sa Gators. Wow, ay talaga namang pagpapala. Kung kaya't mga surprises nga po ang mga bagay na yan. Surprises. At totoo nga po na ang ating mga patuloy na paglilingkod sa Panginoon ay hindi natin matatawaran. Kung tayo'y maglingkod, tiyak na dadaloy ang kanyang pagpapala sapagkat yun ang nais niya, bigyan niya tayo ng kagalakan sa ating mga puso. So purihin po ang ating dakilang Diyos sapagkat siya naman talaga ang karapat-dapat na purihin magpakailanman. Amen. Tungo na po tayo sa ating patuloy na paglilingkod at pagkilala sa ating Diyos. Tungo po tayo sa pagtuturo ni Jesus sa Bagong Tipan o sa New Testament. Ano ang pagtuturo ni Jesus patungkol sa mga bata? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Nasa mga bata ang kaharian ng Diyos. Wow! Kaya ang sabi ng Panginoon, malibang kayo'y maging mga bata. <laughs> Sa aklat ng Mateo 19:13 hanggang 14, ano po ang sinasabi? May mga nagdala kay Jesus ng bata para i-bless, pero pinagalitan sila ng disciples. Noong panahong iyon, mga disciples, wala sa tamang hulog. Kaya nasaway sila ng guro. Sinabi ni Jesus, bayaan ninyong lumapit ang mga bata sa akin. Huwag ninyo silang pigilan dahil para sa mga kagaya nila ang kaharian ng langit. Amen. Ang mga batang wala pang muwang ay mga panglangit dahil hindi pa sila dumating sa age of accountability. Kailangang i-bless sila at ipanalangin na sa kanilang paglaki sila'y magabayan ng tama ng kanilang mga magulang at ng iglesia o ng kalipunan man sa tanan ng tama. Ang mga batang tamang nagagabayan ay isang mahalagang yugto sa isang sambahayan ng Diyos ang siyang nagtatag sa hardin ng Eden. Ang buong mundo ay extension ng isang sambahayan ng Diyos. Siya ang Ama, tayo ang kanyang mga anak. Bawat isa'y may katungkulan dapat nilang matapat na ginagawa ayon sa kaloob na ibinigay sa kanila ng Diyos. Hanapin Hanapin na lamang nila ito at i-function nga lamang ayon rin lamang sa paggabay ng Espiritu ng Diyos. Kung ito ay matutupad, may pag-asa ang mundong ibabaw na maging isang mundong may pagkakaisa at may pagmamahalan. Ito naman ang orihinal na layo ng plano ng ating Diyos na isang pag-ibig. Kaya nga niya ibinigay ang kanyang nag-iisang anak na Diyos, nagkatawang tao upang gawin niya siyang isang tunay na pagtubos sa kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo, nabuhay na mag-uli at umakyat sa langit, naupo sa kanan ng kanyang ama kasamang naghahari. At mula roon, muli siyang magbabalik upang ibalik na muli ang mundong ibabaw sa kanyang orihinal na katayuan. Sinabi ni Jesus, sa bahay ng aking amay maraming tahanan, ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng inyong kalalagyan. Huwag kayong mag-worry, ako ang daan, ako ang buhay, ako ang katotohanan. Tandaan, ang Panginoong Jesus ay hindi konsepto lamang sa ating mga kaisipan, siya ay isang persona na kailangan ang pakipag-ugnay personal sa kanya dahil siya ay isang persona, nag-iisang Diyos ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen, amen tayo riyan. Kung kaya't wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun. Natutuwa naman ako, Dad, kasi yan din po yung message namin dun sa Destiny Children, dun po sa Chiang Mai.
<laughs> Amen.
At yun po yung aming, yun yung binahagi ni Nes, ako din binahagi ko yung testimony ko doon sa isang church na mga tribal churches doon. Alam nyo, totoo po yun. Kailangan meron tayong childlike faith sa Panginoon, di ba po? Yun yung childlike faith, yun po yung walang takot yung bata, di ba, na magtiwala sa'yo.
Yes.
Halimbawa, probably a very good example of that. Halimbawa, pag nasa swimming pool po yung mga bata, di ba? Willing siya, halimbawa ang tatay, nandun siya sa malalim, pero willing siyang lumundag dun sa malalim kasi alam niyang andun ng tatay niya, sasalo sa kanya.
Amen.
Ganon. So pag sinabi ng Panginoon sa atin, o lundag, andyan ako. Lalo na kung may direction ng Panginoon, jump, diba? Sumunod ka.
Mm-hmm.
Nung kami po ay tinawag ng Panginoon na mag full-time ministry, we have to leave our profession. Totoo yon. Ayaw na ayaw ko nga po mag-asawa ng pastor, di ba po? Sinabi ko yun sa inyo. Ayaw na ayaw ko talaga. Pero nung sinabi ng Panginoon na jump, this is what I want you to do. Nung lumundag si Nes, iniwan niya yung kanyang profession, kasama akong lumundag, hindi naman po siya pwedeng mag-isa, di ba po? So it has a choice we have to make, we have to jump. Pero ang lagi kong sinasabi, we literally jump into the Lord's hand.
Amen.
Yun yun. Lumundag ka dun sa kalooban ng Panginoon. Dahil nasa kamay ka ng Panginoon, He will be and He will always be responsible for you. But it takes faith to jump, di ba?
Amen.
Yung sa 180 degrees ko natutunan yon. Frog. Yung frog nila, fully rely on God. So, again, yun po yung childlike faith, fully rely on God. So, when we were with In Destiny Children sa Chiang Mai, yun yung in-encourage namin na mga childlike faith, yung mga partners nila doon, yung mga staff, ganun yung encouragement natin. And the same thing with us, na dapat lagi tayong may childlike faith na handang sumunod sa Panginoon, whatever the circumstances, because we know we will be literally jumping into the Lord's hand and He will be responsible for us.
Amen.
Sige po. So, ganun ang gawin natin. Huwag tayong matakot, lalo na ngayon. Basta you know 100% that is what the Lord wants you to do. So, pray na po tayo. Let us pray. Lord, thank you. Kasi pinapakita mo sa amin na, if we reason, we rationalize, we think of your, kumbaga, pag-iisipan muna namin po, Panginoon, paplanuhin namin. Wala naman pong masama doon. Pero Lord, there are always times in our lives that you want us to trust in you even though we don't understand. At sa mga pagkakataong yun, Panginoon, that is when we have to really trust you and focus our eyes on you, the author and the finisher of our faith. Panginoon, salamat po kasi sa ganung mga katotohanan, it makes us wiser. It revealed to us who you are, na pwede naming i-entrust ang aming buong buhay, buong pangarap, buo lahat sa iyo, Panginoon. Kasi tama po yung sinabi mo sa Jeremiah 29, I know the plans I have for you, declares the Lord. So Panginoon, salamat po sa aming mga kaagapay. Probably we have kaagapay, mga young professionals o nagpaplano ng career change sa kanilang buhay. Father, we pray that you will continue to lead them in the right path. Lord, may mga maaring may mga kaagapay kami ngayon ng kanilang mga challenges.
Amen.
Susunod ba kami, Panginoon? May pagkatawag ka sa kanila sa ministry. Father, may they see that clearly and literally jump into your hand. Thank you, Lord, for that. Thank you din po, Panginoon, sa aming mga kaagapay. Today is their special day. Kay Sister Karina Alburo, kay Pastor Tim Barrio Quinto sa Australia, sa Melbourne, si Main Rad Cruz, si Maricar Loriaga, si Ruth Grace Motin, si Tess Catalon, si Ristorelia, Si Gladys Sabater Luna, syempre ang aking pong kaibigan at ka-birthday, si Maddie Apwa, maraming salamat po sa kanyang buhay. At syempre po si Lakan Sumulong, si Pastor Danny Pantoja, at marami pang iba. So Lord, today we pray and declare blessing upon your people who are celebrating their birthdays today. At patuloy, Panginoon, na yung paggabay na hindi mo kami iiwan o pababayaan man. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, marami pong salamat sa personal na kaugnayan na ami pong ginawa kay Kristo Jesus, at dahil doon siya isang persona sa isang Diyos ng Ama, Anak at Espiritu. Kung kaya't sa katotohanan iyon, dakilang Diyos, sa personal na kaugnayan, alam namin hindi niya kami lalampasan. Amen, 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 amen.
Naalala ko po ang pinaka gusto ko pong example, sa Facebook ko po yung nakita eh. Yung meron pong, may isang isda, tapos may napapalibutan siya ng square and triangle, tapos may mga iba na lumulusob, pero dahil safe siya dun sa triangle, ganon. Nakita ko yun, sabi ko, I always love triangles kasi it always tells me of the triune God, yung safety niya, yung if we're in the center of our triune God, we are safe.
Nasa gitna ka.
Oo, ano man po yung mga pangyayari, <laughs> di ba po? We are safe and secure in Him.
Amen.
So, that's a choice we have to make, mga kaagapay. Tandaan niyo yan. That's a choice we have to make. So, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura, at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po kasama natin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tandaan po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli, isa-isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.